Wala na pong nagsasaka ngayon dito sa Barangay San Antonio North dahil nga po napakahirap na po ng tubig.
Kailangan namin ng solar ko.
Kailangan po dito ng solar pump, no?
Oo, solar pump.
Oh, solar pump ang kailangan namin dito para makapagpatuloy ng aming mga pagsasaka. Alam nyo naman ang tubig ay buhay ng mga halaman. Kung wala pong tubig ay wala po. Walang mapapasamak dito. Barangay San Antonio North, Bambang, apo, awanen, naistap a di nawasa dito yun, pangasiyaw, tapno da apo ti padanom dito yun eh.
32 hectares Na hindi na po natuloy.
Oo. 32 hectares po palang apektado dito, hindi natuloy yung patubig.
Shout out po sa mga taga-DA.
Okay, shout out po sa mga taga-gobyerno kung makakatulong kayo dito.
May request na po kami, Kaya lang hinihintay po namin, wala pa.
Wala pong tubig.
<laughs> Magtatatlong taon na.
So may request po sila dito, magtatatlong taon na pero hindi yata pinapansin, no, kuya?
Oo, hindi nga pinapansin.
O baka wala ng budget. May budget or naubos ang budget or saan napunta ang budget?
Wala yung Budget. Ang request namin, dinadala lahat sa DA.
Ay, ganon.
Oo.
So sa DA lahat ng request pero walang napasamak, no?
Oo.
Ay, ke turayan ti latta na nga manabtuog Manen.
NIA. Hopefully, sa NIA itong Itong taon nito.
Ay, sa NIA. Eh, so sana maisama nyo na po sa budget itong deep well na wasa ng Barangay San Antonio North, Bambang, Nueva Vizcaya. Ayan. Para rin naman po sa lahat ito, para po sa lahat ng farmers to, no?
Oo.
Regardless po kung ano yung mga political leanings ninyo, wala pong pakialam ang farmers dito.
Kawawa na pong farmers dito.
Wala pong sinasanto ang tagtuyot, walang sinasanto yan. Walang mga political leaning yan. So, kung kaya nyong isama sa budget ninyo, eh, isama nyo sa budget nyo yung pag ano dito, yung patubig.
32 hectares na
32 hectares daw pala ang ano dito.
magwa 1 year Nang hindi natatamnan itong kwan.
Ayun.
Mga
So, 1 year na pong hindi natatamnan yung mga kabukiran po dito sa San Antonio North. Kung mapapansin nyo po sa kalsada, sa highway, So makita nyo po yung mga highway po ng Barangay San Antonio North, yun po yung barangay natin, no?
Mag-isang taon.
Barangay Hall. Eh, talaga pong wala na pong palay dyan, no? Nakatanim, talagang tigang na tigang po yung mga lupain, kita nyo naman. So mga kalabasa na lang po tinatanim dyan. Pero kahit naman kalabasa or sili yan, kailangan pa rin ng tubig yan. Ayun. Eh, wala na nga pong ulan. So, aasa na po tayo kung ano yung maitulong ng ating gobyerno. Ayan, sana nga mapansin tayo ng gobyerno, ano, Manong Jongjong? Okay. Siguro wala sigurong nakuha na tubig dito, no?
Oo.
Panay deep well, panay Drill.
Panay drill lang. Eh baka walang nahanap na mga tubig, kaya ganun.
Hindi, malakas ito, Kaya lang hindi tinuloy.
Ay, malakas pala yung tubig dito pero hindi lang tinuloy.
Kasi ibang
Atoy, dadi apo, nawa, ako man eh, deep well, nawasa ko ma dati ni. Ti San Antonio North. Nga source ko ma iti danum tay kakabsat, ngem sagsanggasat ta haan natultuloy kakabsat. Apay nga ngata? Eh, pangaasi, oh, no maituloy dati kakabsat, tapno adda apo ti danum ditoy San Antonio, ta kakaasi apo ti mannalo nini, awan ti danum apo. Ni Tristan ni, buyaen nyo kakabsat ni, fresh na fresh apo dagiti karkarabasa da ditoy, adda ti sili, tartarong, mais. Apo, nagmayat apo ditoy.
Dapat ispan di ba?